Ayan na mga tol, traffic na. Traffic tayo dito sa pababa ng Dalton. Sa may Carranglan na to. Bago Rockshed. Rockshed na dyan sa may pagbaba, sa may tulay. Ko alam kung bakit traffic. May nasiraan o may ginagawa na namang kalsada dyan. Ano, naka-stop tayo ngayon dito. Dami ng ano, naipon yung mga paakyat. Siyempre, naipon na din tayo dito sa may linya natin. Ayun o. Guys, mga tol. Yan. Mahaba na yan mga tol. Hanggang doon na sa taas din. Continuous naman dito sa paakyat. Ayan yung mga sasakyan o. Continuous yung go nila. Sana maubos na yung mga paakyat. Wala na. Ayan, meron pa. Ayan. Continuous pa rin. Ayan o. Paakyat. Haba. Kanina pa yata to. Kaya pala pagbaba kanina ng Dalton eh, mabagal na yung usad. Dito pala yon. Ayan o. Doon pala yung mga truck oh. Oh. Uusad pa rin sila. Wala, naipon na sa baba. Mga paakyat. Gaano kaya katagal to? Ayun, na-stop na. Go na tayo, go na. Ayan o. Go na. Ay, may tumaob pala. May tumaob na naman mga buddy. May tumaob palang trailer. Ay, 10-wheeler. Oh, double I-beam. May tumaob pala. Kaya pala, ano, traffic. Oh. Lubak kasi to eh. Lubak. Nabitin siguro. 10-wheeler. 10-wheeler mga buddy. Mga tol. Tumaob. Dito sa may ano, paahon. Lubak-lubak kasi doon. Butas-butas yung daanan. Siguro nabitin. Hindi na nakontrol yung manobela. Ano man na, tumaob na. So yan mga tol. Ingat-ingat tayo palagi. Sabagay, kahit anong ingat natin, hindi natin naasahan, bigla-bigla na lang darating ang disgrasya. Kaya doble ingat pa rin tayo. Ayan o, haba o.
Doon sa baba. Doon sa baba na, rock shed na to. Oh, may nag-counterflow pang trailer. Wala na, naglock na. Ano ba naman yan? Imbis na makakausad na, wala na. Ano ba? Traffic na nga lang kasi pumasok pa. Ano ba naman yan? Ay, apo. Tingnan mo nga ginawa mo, buddy. Tingnan mo ginawa mo. Hindi na mag-usad. Oh. Shout out sa'yo. Ay, sos. Imbis na nag-go na eh. Pinatraffic mo pa. Ay, may mga sumunod pa. Wala na. Mas lalo nang hindi umusad yan. Talaga naman, traffic na nga. Mga ibang driver na walang disiplina. Puntahan kayo ng pulis dyan, matikitan pa kayo. Pare-parehas na tayo na traffic dito. Imbis na ano na, nag-go na tayo. Oh, ngayon nag-stop ulit. Wala na. Ginawa mo, buddy. Bakit mo ginawa yan? So ayan mga tol. Ingat-ingat palagi sa mga biyahe. Drive safe. Sheesh!